Hi guys! So it's me again. Sasagutin ko lang yung PM ni Kabayan. Ang sabi niya dito, ilang years po ba bago makuha ang family dito sa Malta? So usually, before po is basta maka 1 year or 2 years ka, pwede mo silang kunin via family visit or family reunification. Lalo na pag may anak ka. Pero sa ngayon po, it's not possible anymore kasi very strict na sila sa mga third country national. Say hello! Hello! <laughs> Very, very strict na po sila sa mga third country national. So, nagbabawas sila ng mga foreigner dito sa Malta. Kaya, kung family visit ka lang, family visit ka lang talaga, hindi mo na siya pwedeng i-convert to working visa. Kasi nga, sobrang nagbabawas talaga sila ng mga foreigner dito. So, it's really not possible sa ngayon. Mahirap po talaga. Medyo matagal din yata ang working visa. Kaya, it's a no-no for me if I were you. Eh, hindi kasi parang US dito na ipepetition mo yung anak mo. Hindi po ganon. May mga ibang way. Dati madali at mabilis. Pero sa ngayon po talagang no. Negative muna. Kung balak mong kunin yung family mo, family visit visa, mga ano lang talaga siya, visit visa lang talaga. And then, uuwi din siya sa Pilipinas. Mga, alam ko, 1 to 3 months yung validity ng visa pag nagbakasyon ang family mo dito. Under family visit. Yun lang po.